Ayan. Lalagay. Ayan pa lang. Lagyan ng railing. Ayan, wala pa. Ayan, mga ulang araw po ngayon mga kabayan. Ayan, mag-update tayo ng ano ng Pasig River Esplanade. Dito muna tayo mag-umpisa. Ayan, galing tayo ng Magallanes Drive. Ayan. Ito yung P L D T building dati. Ayan. Medyo mas maayos na rin dito. Mas malinis na. Eh, may mga ano pa, mga aso pa. Ayan, wala na yung mga nakatira. Merong malaking hagdan. Ang dami dating mga ano dyan, eh, mga nakatira. Mga street dwellers na ano pa, magulo pa. Ayan, hindi pa rin siya ginigiba. Tingnan natin kung gigibain to o i-restore. Ah, Riverside Drive na. Ayan, may dumadaang ano dito, modern jeep papuntang Malanday. Ayan, Pasig River Esplanade. Ayan, dito tayo sa kanan. Punta MacArthur Bridge. Binaba dito sa ilalim ng Jones Bridge. Ano tayo doon? Sa MacArthur Bridge. Ayan, may ano dito, isang restroom, C R, pero laging barado. Ayan, may nakalagay ito, barado, ihi lang. Ang layo pa ng C R dito, sa may ilalim pa ng uh, flyover. Kaya, phase one ng Pasig River Esplanade. Oh, binabaha pa. Barado pa dito.
Ito, nasa ano na tayo, MacArthur Bridge. Ay, mano na pala to mga kabayan, no? Lumulundoy na rin to. Ayan. Bumaba na rin, no? Ayan. Tingnan na natin. Ayan. Ganito na dito. Mga tambak na yung ginagawa doon. Yung pinaka platform. Maulan pero hindi naman mahangin. Ito yung ginagawa talaga. Yung connecting bridge. Ah, hindi na pinaka bagong esplanade. Laki nang nabawas sa ano, sa Riverside Drive. Ayan, nakabaon ng malalim. Welding pa. Lalagay na ng ano doon, mga rebar. Ayan. Meron na, meron ng Bumanite. Meron na. Meron na mga kabayan, ha. Ayan. Konting-konti na lang to. Pwede na mapasyalan hanggang dito. Ayan. Ready by October nineteen. Sana hindi umuulan. October nineteen. Pati itong pinaka daanan, bumaba na rin. So, lalim na.
Ayan nangyari dito. Aayusin sigurado to. Kumuti na uli ang mga water hyacinth. Dahil pa rin mga lumilipad na mga ibon. Tingnan uli natin. Hmm. Ganda dun. Ayan. Na. Lalong gumanda na. Ayan. Lalo nang gumanda mga kabayan, no? Ito pa. Kailangan gawin. Ano, wala pa. Tuloy natin dito sa kabilang side ng tulay. Ay, nawala yung mga ano, mga nakatambay. Pero paano pa rin, pabalik-balik pa rin. Ba talaga da, naaalis lahat, na-re-relocate. Pero pa rin dito, napaglagay pa dati ng mga barong-barong. Medyo tumila ang ulan. Ano, kalat pa. Ano natin. Dito sa kabilang side, walang ano, walang lumundoy. Yan na. Sa, salamat, tumila ang ulan. Hmm. Dito yung ginagawang mga balustre. Sa kabilang side, meron na rin. Ano.
Lumiit dito. Dahil ano rin to, kaya develop na rin to. So, itong Riverside Drive. Kakaroon din ng ano dito, ng esplanade. Ayan. Hindi niya sinama to. Ayan. Kaya ang magiging pinaka-disenyo nitong gilid, manipis lang. Ayan. Kaya may ano pa, may may baitang pa. Lalagyan pa to ng semento. Ayan. Ito meron na. May railings na. Ito wala pa. May handrails na doon. Wala pang mga plastic na lamppost. Ayan, ayan. Ayan pa lang. Lagyan ng railing. Ayan, wala pa. Ayan. Okay, thank you for watching po ulit. Maraming salamat po ulit sa panonood. Ang daming ginagawa mga buildings dito. One, two, three. Meron pa doon. May Binondo. Yun pa.